Surprise! I'm back.
RB Remix.
Yung mga unit namin, guys.
So hi guys, I'm back na naman, DUDS TV Vlog. So ngayong araw guys, eh, nandito na tayo sa Station 1 guys, ano. So ito nga pala yung medyo madugo na area natin dito guys. So habang nag-aano tayo dito guys, pagpasensyahan nyo na yung voice over natin guys, medyo maingay kasi maraming bata dito guys na nagtatambay. So ayun na nga guys, eh, tinira na tayo guys, eh, doon naabutan natin yung isang legend of the Biratol dyan guys. Yan nga pala yung pinaka-solid na pinakamalakas sa Biratol. At syempre nahuli-huli natin sa kamera na hindi makaahon. Aray ko po. Anong ginagawa mo dyan, Joey Pita TG199? Grabe, nabaon-baon siya dito. Medyo nahuli natin siya dito sa camera guys. So ayun na nga guys, eh, nagmamadali din naman tayong bumaba sa motor natin at pinuntahan na natin agad para ma-rescue, para hilain yung motor niyang sobrang solid at napakalakas na ang tagal makaahon dito. So ayun na nga guys, eh, hinihila na natin siya at para makaahon na rin tayo, no? Sige, birahin mo lang ng birahin para makaahon na. Ayun, nakalabas rin, aray ko po, tusok. At syempre, hindi rin tayo magpapahuli dyan. Susunod na rin tayo, ano. So, habang bumibira tayo dyan, ay syempre, sobrang galing natin bumira dyan, kaya hindi na natin ipapakita sa camera. So, ayun na nga guys, eh, nakalabas na kami dun at kompleto kami guys. So, grabing, sobrang solid din ng area na to guys, ano. So, first time kong pumasok dito at ginaide tayo nila guys, ano, sa mga tropa natin. So, yun lang. So, let's go. At ito na nga guys, bakit ganito yung daan dito? Ano ba to? Pagkain ba ng baka to? O damo-damo? Anong ginagawa natin dito? Ba't ito yung pinasok ko? Nagkakamali na naman ako. Grabe. At yun, may nadaanan tayong isang mama. Hi nga pala sa'yo kuya kung taga saan ka po. So ayun na nga guys, eh, parang di ko na alam kung anong lugar to. Bakit ganito yung area dito? Sobrang daming damo-damo. Pag natumba ka talaga dito, ay wasak yung damo. Uy, aray ko po, tusok. So ayun na nga guys, eh, nagda-downhill tayo dito. At syempre, sa tamang-tamang chill ride lang sa pagda-downhill guys. Kasi sobrang galing natin at napakamalupait natin. So ayun guys, thank you.